Isang pugante na nakalista sa Interpol's Red Notice. Yun pong lalaki na nasa kote sa bahay na itong si Harry Roque dyan sa Tuba, Benguet. Sabi ni Roque kasi, kilala daw niya yung babae, yung partner nga na itong guy na ito. Chinese po ito. Ang ginagamit na passport ay Cambodian passport. Pero Chinese national po etong nahuli na ito. Ito daw ay IT manager ng isa sa mga pogo, illegal na pogo na ni-raid kamakailan dyan sa Porac, Pampanga. At ito po, inilabas na nga ni Senator Risa Hontiveros yung katauhan na itong pugante na ito dahil nakakuha ng information sa Senator Risa Hontiveros. Magaling. Natural, may mga galamay na kumikilos para sa isang Risa Hontiveros. Hindi naman kasi yan basta-bastang sasabak sa mga ganitong klaseng investigasyon nang hindi nakahanda. Sana alam niya ni Harry Roque. Akala siguro ni Harry Roque, magugulantang niya yung mga senators na yan, katulad ni Senator Risa Hontiveros. Siya tuloy yung nagulat na posible ngang ipa-contempt or muntik nang ipa-contempt itong si Harry Roque. Ang pangalan ay, itong Chinese national na ito ay Sun Liming. Okay. Ito yung naaresto. IT manager dyan sa isang pogo sa Porac. Ito daw ay nasa listahan ng Interpol's Red Notice, isang pugante. At hindi daw po ito basta-bastang pugante. Hindi basta-bastang Chinese, puganteng Chinese ang nagtago sa sinasabing bahay ni Harry Roque. Etong si Sun Liming ay bigating pugante na nasa Red Notice ng Interpol. Okay. Pero it appears this fugitive and Roque ran in the same circles. <laughs> Yun lang. Ang daming palusot ni Harry Roque, ano ho? So kung ikaw po ay isa sa mga kababayan natin na naniniwala kay Roque, tanga ka. <laughs> Pero saludo ako, ang dami sa mga kababayan, majority ng mga kababayan natin ay hindi basta-bastang paluloko. Totoong may alam, totoong may dunong sa mga legal na usapin itong si Harry Roque at doon niya talaga dinadali ang investigasyon. Dinadaan niya sa mga legal na usapin. Pero yun nga, wala eh. Nakahanda pa rin talaga ang Senado at ang Kongreso eh. Handang-handa po talaga para magisa nga itong si Harry Roque. Sabi nga sa Kongreso, lahat ng sitwasyon, lahat ng pangyayari na may kaugnayan sa POGO, nalilink or nakalink lagi kay Roque. Yung mga dokumento nga naman na natagpuan doon sa Porac, Pampanga, yung mga bank documents, paano nangyari yon, di ba? Anyway, eto yon. Pag sinabi pala na red notice ng Interpol kasi ang sabi na itong mga diehard, sabi nga ng kampo ni Roque, wala daw arrest warrant. So illegal daw yung ginawang pag-raid. Hindi pala kailangan ng arrest warrant dito dahil ito po ay tinatawag na kumbaga cooperation lang ang ginawa ng ating mga otoridad sa Interpol dahil tayo nga ay miyembro niyan. Ito yun, no? May request ang Interpol Red Notice. Okay, an Interpol Red Notice is a request to law enforcement worldwide to locate and personally arrest a person pending extradition, surrender, or similar legal action. It is not an international arrest warrant, but a request for cooperation. So nakipag-cooperate, so kahit walang arrest warrant, search warrant, o ano man yan, legal ang ginawang yan. Dahil nga dito sa red notice na ito ng Interpol. Ito pala ay dinidisseminate sa buong mundo, okay, sa mga miyembro, to all member countries, and they contain identification details katulad ng makikita po natin dito sa nakapost na ito ni Senator Risa Hontiveros. Itong mga detalye na ito. Medyo maliit, hindi natin masyadong mabasa. Pero escape risk, okay. Ayan. Fugitive wanted for prosecution. Alright. So yan po ay si Sun Liming. Ito kaya ang totoo niyang pangalan, Chinese. Chinese po ito, ano ho? So naandito yung mga detalye kung ano yung mga krimen na kanyang kinasasangkutan. Ito po ay taga Henan Province or sa China. So yan. Tinatanggi ni Roque. Mantakin mo ha, yung bahay mo na alam naman nating lahat na gusto pa rin ilusot ni Harry Roque na hindi daw niya pamamahay yan. Yung bahay mo may nakatirang pugante na hindi mo alam. Tanga ka. Okay. Tanga lang talaga dahil hindi daw kilala ni Harry Roque yung lalaki nga na yun or etong si Sun Liming. So ayan, naglalabasan na lahat ng posibleng ebidensya at talagang dapat paimbestigahan ng maigi pa itong si Harry Roque. Siguro darating din naman sa punto na aamin at ilalaglag niya kung sino yung iba pa ng mga kasamahan niya as main players ng mga illegal na pogo dito sa atin. Good luck.